May nakalak ba ta?
Hindi, bukas yan.
Ano?
Ano po sarado?
Oh, bukas naman eh.
Ay, iyo pala. Enzo!
Ah, stupid.
Oh.
Ayun mo pala eh. Hoy!
C R ko ngayon. Grabe C R ko ngayon ah.
Ay, oh, di ba bukas naman sabi sa'yo, bukas eh.
Bukas naman.
Oh, bukas nga. Oh. Oh. <laughs> Go. Aray ko. <laughs> May gagawin na naman kasi ang kalokohan, karma agad.
Nagpipicture kami dito.
<laughs> Andali, sandali. Gawin natin ngayon. Parating na kasi yung tito nyo. Gawin natin. Huwag natin papasukin ng bahay. Pag kayo yung papasok, makapasok kayo. Tapos pag siya yung, maka, yung papasok dito sa pinto, ilak nyo agad para hindi siya makapasok. Ganun na. Si, si Macy na lang yung mag-lock. Si ikaw na lang yung mag-lock na pinto. Sige, tara, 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 tara.
Ano ba andyan?
Ha? Ay, lang, kukwento lang.
Uy, halika na, kumain tayo.
Ge.
Ito pa. Mauna na.
May nakalak ba ta?
Hindi, bukas yan.
Nakalak eh.
Bukas yan. Bukas sabi eh.
Bukas ba sa likod?
Sarado doon sa likod, bukas nga yan.
Ano?
Ano po sarado?
Oh, bukas naman eh.
Ay, iyo pala. Enzo!
Hindi, nasa C R, tama.
Ha?
Dumiretso sa C R, kanina pa napupupo yun. <laughs> Oh, bakit?
Nalak na naman eh.
Nakapasok nga siya, eh. Paano ba nakalak naman? Oh.
Tinamang pumunta agad kasi sa C R eh. Ting...
<laughs>
Busog kayo.
Ay, gutom.
Oh.
Kakain na nga. Ah, stupid.
Oh.
Ayun naman pala eh. Bye! Buksan mo to! Bukas daw! Buksan mo!
Atawa mo naman, Daddy. Ha? Pas, na, nakapasok nga, kakulit mo naman.
Buksan mo na! Gugutom na ako eh!
Tanongin mo nasa si Omboy.
Ano si Omboy?
Ano nandun sa loob, di ba?
Hoy!
Nasa kusina, kumakain.
Putang magpunta na agad sa kusina eh. Di mo akong...
Kumakain nga, di ba sabi?
Ay, nako, nasi-C R ako ngayon. Grabe C R ko ngayon ah.
Ay!
Nako.
Oh, di ba? Bukas naman, sabi sa'yo, bukas eh.
Bukas naman.
Oh, bukas nga. Oh. Oh. <laughs>
Puta, tingnan naman eh. Sarado na naman eh.
Ay, tawagin mo si Jeff, tawagin mo.
Jeff!
Oh.
Ah, natatay ko!
Natatay, dalawa na kayo ni Enzo dyan?
Kumasan dyan po eh.
Sabi sa'yo, bukas eh. Tingnan ko nga, alis ka nga dyan.
Mm.
Sinabi ko na nga kasing bukas eh. Oh, diyan ka nga, baka naman, ano, may password.
Oh.
Tingnan ko nga. Ay, oh, di ba bukas naman ito?
Pala eh. Di mo.
Wait lang, wait lang.
Huwag mo na isara.
Oh. <laughs> Di, oy, oy, bukas nga.
Ba't sinasara mo ba?
Bukas.
Hindi.
<laughs> Nakapasok naman kami ya. Oh, andali, andali. Ah.
Dito, dito, dito.
Ano? Andali, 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 andali. Andali. Oh, bukas.
Ayun pala eh.
Eh, dito!
Sinabi na bukas.
Dito, sino yun? Ayun, ayun, sino yun?
Ay, guys.
Isa!
Ayan, ay, gago. Yari ka naman pag nakamasyan.
Isa!
Di, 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 di. Di. Gago ka. Yari ka ngayon. Gago ka. Umikot. Gago mo, Enzo. Ayan. Ay, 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 ay. Ayan.
Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home sweet home. Umuuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol.